Hindi natin mo ito, pag pinabayaan natin to ng pinabayaan, dadalhin nila to hanggang sa twenty twenty-eight election.
Tama.
Yung pagkahalal ng mga senador, na in, lalo na yung mga bago ngayon, eh dapat yan, yung mga, yan sila Senator Bong Go, Senator Bato.
Mm.
So, antayin pa rin natin, no? Ah, at yung iba pang mga senador na hinalal natin, eh dapat ano, dapat eh pag-usapan nila ito.
Oo.
Itong ah, ah, nangyaring ah, sobrang napakalaking ah, overvoting sa COMELEC. Kasi pag hindi natin mo ito, pag pinabayaan natin to ng pinabayaan, dadalhin nila to hanggang sa twenty twenty-eight election.
Tama yan, tama yan.
Gusto nyo bang maging presidente si Martin Romualdez at maging prime minister ng Pilipinas?
Nak
Eh naku po, eh ngayon pa lang dapat tuldukan na natin tong dayaan na to kasi sa oras na ano, sa oras na na iyang mga yan eh, na ma- maupo ulit, ay kawawa.
Mm.
Eh tignan nyo ngayon, nire-request nga ng tao, eh impeach na si ano, si Garcia.
Si oo, si Gar yun ang request, oo.
Pero eh, i- ma- mm,
Bingi-bingihan lang sila.